We started that investigation under my committee with the committee ni Senator Gatchalian, Ways and Means.
Ways and
I saw the problem was just mere criminality and it only boils down to public order. Pero ngayon, nakikita na natin na parang it is already elevated to the level of national security issue. So, pwede na siguro nga dapat ihinto na yan.
What prompted you, sir, to side dahil nga dun sa mga na-expose sa Pogo sa Clark at yung mga fake birth certificate?
Yes, yung nakikita na natin na yung meron ng naging mayor, di ba? Yung mayor Go. Tapos ngayon, meron na naman yung katakot-takot na kadami pa ng mga birth certificates na na-issue para dito sa mga Chinese. Kasama pa doon yung bayan ko, Santa Cruz, Davao del Sur. So, it has become a national security threat. So, dapat talagang seryosuhin na natin ito.
Sir, dun sa Santa Cruz, di ba sabi mo bayan mo yun? Kakilala mo po yung sa, di ba maliit lang naman yun, yung sa civil registry, sa camera, sir. Kasi parang doon nagsimula, 1-2 yung in-approve na napaka-highly irregular.
Let's face it, hindi lang Santa Cruz involved. Marami dito sa Metro Manila, marami rin, di ba?
Opo. Meron din. Saka sa Lanao.
Lanao, yung Santa Cruz marami. Kilala ko yung local civil register doon.
Opo.
He was a younger brother of my classmate in high school. Kilala ko yun. Gagawa na naman ng istorya niyo yan na porke kapatid ng classmate ko, ikukunik na naman sa akin. Ha? I'm just being truthful and honest to you.
Opo.
Oh, sige, gawa na naman yung istorya na ka-involved naman si Bato.
Eh, sir.
Galit na galit ako noon na nabanggit yung aking mahal na bayan.
Bayan.
So dapat sabi ko, upakan nyo yan, imbestigahan nyo nang husto yan para managot yung dapat managot.
Sir, dun sa profile ng kapatid ng kaklase mo, do you think capable siya or baka napaikutan lang din siya dun sa late registration?
I don't know, ganun kadami. Walang monetary consideration. Kung ganun, alam mo, hindi Pilipino, tapos bibigyan mo ng ganung papeles, eh, nobody will believe you na paikutan ka o ano. Talagang you give in to the temptation of corruption. Ano pa?
Napaka-highly irregular para hindi niya mahalata.
Ha?
Napaka-highly irregular para hindi niya mahalata.
Oo, very highly irregular. Sa dami. 2013 pa nung nag-start yan, di ba? 2013 pa nag-start yung processing ng papel na yan, yung late registration. Dapat, pag mapatawag siya sa investigation, sabihin niya kung sino yung Nagpa-process. Kasi hindi man individually pupunta doon yung isang Intsik, no? Isang Chinese pupunta doon na mag-process. Merong tao yan na by bulk, nagdadala doon sa kanya, nagpa-process, na tumbukin niya yon para kasama yon sa makakasuhan.
Pilipino.